So, dito tayo guys sa bandang Cavite. Eh, meron kami pinuntahan last week dito. Ayan o, yung piyesta na puti. Ayan, yan, yan. So, ngayon, yung piyesta na puti, binalikan namin ngayon kasi, tawag dito, may sentimental value yata kila sir eh. Eh ngayon, pinabalikan na sa amin. So, ayan. Test drive na lang nila tapos, pupunta na kami doon sa isang pupunta namin dito sa, saan ba to? Cavite, no?
Cavite.
Cavite. Ayan, sila dyan na bahala dyan. Babalikan na lang. Iwanan namin sila dito. Tetest drive lang nila ulit kung all goods. Kasi, kailan ba nila tinignan to? December pa?
December yan.
December. Oo, December nila tinignan. Tapos yun sila Jaren. So kapag all okay ulit yung unit at walang everything, so uwi na nila yan. Tapos tayo, diretso na tayo dun sa isa natin pupuntahan sa Cavite. May titignan tayo Santa Fe na modelo. Sakto lang. Tignan natin kung mainam. So ayan, sama natin sila lahat.